Okay, magandang umaga po mga ka buddy. Ang gagawin po natin ngayon eh ah, yung cover dito sa gilid ng eh, medyo malabo. Ayan, ayan, ayan. Yung gilid po na to, gilid sa motor ng big bike. Ito po ang gagawin natin ngayon. Bali, ito yung piyesa niya, yung padron. Ito, ganito ang mangyari dyan. Ayan. Padron lang ito. Ang materialis natin nandito sa baba. Bali, ito po ang magiging itsura. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan. Yung gilid na yon, cover dun sa shock sa itaas. Okay.